Ibig sabihin, duwag sa pagsunod sa utos ng Diyos. Duwag sa pananampalataya. Yung mga hindi naninindigan, yun ang mga duwag. Kasi yung matapang, may paninindigan yun. Yun ang opposite ng duwag eh, yung matapang eh. Eh, ang sabi kay Josue, magpakatapang ka. Ibig sabihin, manindigan ka. Basahin natin yung Josue sa Kapitulo uno, versikulo sais.
Magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti, sapagkat iyong ipamamana sa bayang ito ang lupain na aking isinumpa sa kanilang mga magulang na ibibigay sa kanila.
Salitang magpakalakas ka, magpakatapang kang mabuti, katumbas nung sinasabi sa unang Korinto labing sais. Basahin natin yung trese.
Magsipag-ingat kayo, mangagpakatibay kayo sa pananampalataya, kayo'y mangagpakalalaki, kayo'y mangagpakalakas.
Yung pagpapakalakas, pagpapakalalaki yon at pagpapakatibay sa pananampalataya. Kaya yung duwag, ibig sabihin, walang paninindigan sa pananampalataya yon. Hindi yun nagpapatuloy na matatag na ipinagtatanggol ang kanyang pananampalataya at ipinakikipaglaban. Yun ang mga duwag. At ang sabi ng Biblia dun sa Apokalipsis, sa twenty-one eight, Sis Luz,
Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan.
ayan, sa impyerno punta niyang mga duwag, yung walang paninindigan sa pananampalataya. Yung mga duwag, yun ang mga kumbaga sa gera, yung mga umuurong. Kaya ang sabi sa Israel, o tipunin yung mga lalaki sa Israel. Ngayon, pagka halimbawa, ikaw eh bagong kasal, eh huwag ka sumama. O kaya, pagka ikaw eh duwag, yun, huwag ka na sumama sa laban, sabi sa mga Israelita. Pagka duwag ka, huwag ka na sumama sa laban. Kasi pag duwag, aatras lang yun eh. Ngayon, yung pagiging duwag, ano, ah, yun ang mga kung sa baga sa laban, umaatras eh. Yun yung sinasabi sa Ebreo, Kapitulo ten, versikulo trenta y otso.
Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa.
Ayun, yan ang mga duwag, yung umuurong sa laban. Dapat ano eh, dire-diretso ka eh. Para kumbaga sa tawag sa atin, sugod marino. Talagang susugod ka. Hindi ka aatras sa laban. Yun ang mga hindi duwag. Sa makatwid yung mga duwag, yung twenty-eight ng Deuteronomio.
At muling magsasalita ang mga puno sa bayan at kanilang sasabihin, sinong lalaki ang matatakutin at mahinang loob? Siya'y yumaon at bumalik sa kanyang bahay. Baka ang puso ng kanyang mga kapatid ay manglupaypay na gaya ng kanyang puso.
O, yung duwag, nakakahawa <laughs> yan eh. Pag naduwag. Kaya pag ang leader mo duwag, eh pati ikaw maduduwag din eh. <laughs> Pagka ang lalaki ka, matatakutin, mahinang loob, bumalik na lang sa kanyang bahay, baka pati yung kanyang kapatid, manlupaypay, gaya ng kanyang puso. Yun ang mga duwag. Yun ang mga napapatay sa laban, eh, yung mga duwag. Nawawala ng diskarte kasi duwag eh.